Ni hao, ni hao. five pesos. five pesos daw ang idadagdag ni Shopee at ni Lazada as charges sa mga sellers. Ibig sabihin, five pesos kada transaction, idadagdag nila sa mga charges nila na meron na silang transaction fee na charge sa sellers, meron silang shipping fee, meron din silang service fee, kung ano-anong fee sa mga sellers.
Ibig
Ang nakakainis kasi dito, iniisip ko na meron tutulong sa atin, mga sellers, mga small business owners. Pero the more ako mag-isip, lalong alam ko wala tayong magagawa as mga sellers. Ikaw ba, as a seller or buyer, ano bang tingin mo dito? Kasi sa akin kasi hindi maganda ito na balita sa lahat. Ang masaya lang dito tingin ko, unang-una yung mga online selling platforms kasi kikita sila. Number two, gobyerno. Kaya naiisip ko na hindi ako matutulungan, hindi tayo matutulungan ng gobyerno. Explain ko mamaya ba. So ano ba yung nangyayari ngayon? Recently kasi or last week, naka-received ang email yung company ko galing kina Lazada na simula September three, mag-charge na sila ng five pesos per transaction sa mga order. Flat rate yun, hindi yun kagaya ng mga noon na percentage kung magkano lang yung nabenta mo. Nakita ko rin na si Shopee din nag-send nun. Wala pa si TikTok, hindi ko alam kung gagawin nila o hindi. Pero like sa online platforms, ninety percent ng sales ko is from Shopee and Lazada.
for now,
So yung TikTok hindi pa masyadong merong effect sa akin yun. Pero itong dalawang ito na sabay pa sila na gagawa niyan, medyo mabigat yon sa amin mga business owners. Ang reasoning nila doon is, kaya daw nila ginagawa yon, ah, wait lang, babasahin ko. Si Shopee daw para sa reinvestments nila, better seller tools, and fulfillment improvement. Si Lazada um, ay para raw sa platform investments para sa mas mataas na traffic at conversion rates. Pero kung titingnan nyo ah, sa dami ng kinakaltas nila sa mga seller per transactions, hindi na magdadagdag pa sila ng five pesos doon. At kaya ko sinasabi, sa pag-iisip ko, hindi tayo matutulungan ng gobyerno. Kasi maski sila kikita dito sa five pesos na to. Kasi itong five pesos na to ay V A T inclusive. So meron ding share ang gobyerno dyan via V A T. So kikita rin ang gobyerno dito at the expense of us, the sellers, and kayong mga buyers din. Actually, hindi ko plano tong video na to kasi marami akong gustong gawing mga video. Pero ito kasi dapat ko ilabas kasi malaking hit to sa amin. Nakikita ko na masakit ito sa mga business owners like me. Kaya kung mapapansin mo, medyo iba yung mood ko ngayon sa video na to. So, patawad po sa lahat. Pero bakit? Bakit? five pesos lang naman yan. Ganito ah, hindi naman ganito yung business ko. Pero isipin mo, isa kang business owner na nakakakuha ka ng one hundred orders per day. Napakaswerte, di ba? one hundred orders per day. Sa one hundred pesos na yan, kada order, merong limang piso. So, sa limang piso na yan is five hundred pesos per day. I-times mo yan ng thirty days sa isang buwan, fifteen thousand pesos yan. Pwede na yung pang pasweldo sana sa tao na nagbabalot para sa'yo. Hindi lang yan, sellers ang involved o kami ang gumagastos sa mga bubble wrap nyo, mga box nyo, mga shipping label nyo. Lahat yun kami. Tapos, ito pa, dinagdag pa nila yung charge na, na talagang Sila na lang kumikita, di ba? Yun nga, may commission na sila, meron pa silang transaction fee, meron pang mga refunds yan na hindi mo mapipigilan kasi iba-iba yung mga customer, merong packaging cost, tapos dadagdagan pa nila ng limang piso. Ngayon, sabihin mo, ay, ay meron lang naman ako five orders isang araw. Ako ah, as a business owner, bigyan kita ng example. Sa business ko, yung Swift Enterprises, pag sinearch mo sa Lazada saka sa Shopee, ang bestseller namin ay folder. Yung folder na yon, nag-range siya sa sixteen to seventeen pesos isa. Pag short sixteen, pag long seventeen. Doon, ang nagiging take home ko from Lazada is fourteen point eight pesos. Doon sa seventeen na yon, at kay Shopee is fourteen pesos. Mas mataas ang commission ni Shopee kumpara kay Lazada. Ngayon, sa fourteen point eight or fourteen pesos na yon, ang puhunan ko doon is ten point eight. Sa ten point eight pesos na yon, magkano na lang ang take home ko, di ba? Mga two point two, two point two pesos na lang. Sa two point two pesos na yan, gagastos pa ako ng bubble wrap, gagastos pa ako ng karton, magpiprint pa ako ng shipping label. So, nasa na expense, di ba nasa akin, sila kumita ako hindi. Ngayon, ang gagawin nila five pesos sa lahat ng transaction. So, mangyayari, kung yung take home ko doon is fourteen pesos kay Shopee, magiging nine pesos na lang. At ang kuha ko ten point eight. So, so mukha akong bumenta, pero kung tutuusin, nalugi ako dahil dyan sa gagawin nilang bagong yan. Yun ang masakit. Yung mga sinasabi nila, oy, nakabili ako ng ganito, fifteen pesos lang yan sa Lazada. Hindi, naniniwala ako, tataas lahat yan ng at least five pesos dahil sa ganito. Isipin mo na lang na ang seller kumikita na lang ten to twenty percent minsan dahil sa mga charges, pati sa mga sales na yan. Madalas, sellers ang sumasalo niyan yung mga discount nyo. Tapos, wala naman din kila Shopee, Lazada yung kasi andyan na yung commission nila. Pero ang talagang apektado kami, kaming mga sellers. Ayun, kumikidlat na, pero kailangan natin kumayod kahit anong oras. Negosyante tayo. Ngayon, hindi ito pure galit na video. Kaya ko to ginawa is gusto ko rin magka-value ito para sa inyo, sa mga kagaya ko na business owner. At magets din yung mga buyers, yung paid namin as mga sellers, di ba? Kasi kahit mga buyers, sa case na to, na sinabi ko, ang best selling ko is worth seventeen pesos, na ang take home ko is fourteen. Then, kung babawasan pa yung five, wala na ako sa puhunan. Ano sa tingin yung gagawin ko? Siyempre, tataasan yung presyo ko, di ba? Kaya pag tinaasan ko yung presyo ko doon sa folders ko, makakabawi ako.
Yes.
Pero sa tingin mo, kayong mga buyers, matutuwa kayo na nagtaas ako bigla ng ganong kalaki. Pero wala akong choice, kailangan ko yung gawin. Kaya ito ha, real talk ha. Sino ba talaga ang malulugi? Lahat malulugi. Sellers, tataas ang presyo. Buyers, tataas ang presyo. Mas konti na ang mabibili nyo sa mga sweldo nyo. Big brands, hindi ko sasabihin na hindi sila apektado. Apektado rin sila, naniniwala ako. Hindi ko sinasabi na palagi na lang M S M E, M S M. Hindi. Lahat tayo apektado. Ang hindi lang apektado dyan, yung mga big corporations na kagaya nila Shopee, Lazada. Kasi nga dumagdag yung income nila dahil dyan o dadagdag. Number two, yung gobyerno natin. Bakit? Kasi lahat yan ay taxable. Mayroon silang makukuhang V A T dyan at sigurado may income tax din yan. Kaya yun, medyo maiksi na tong video na to. Gusto ko lang ilabas yung init sa sarili ko, di ba? Nakakainis kasi. Itong mga video na to, Para sa mga kagaya ko na small business owners, uh, mag-share lang ako dito ng mga practical tips na pwede natin gawin para makasurvive tayo. Kasi alam naman natin na walang tutulong sa atin eh. Kahit mga, mga kamag-anak natin, di naman tutulong sa atin yan. Kaya ayan, ito mga tips ko para sa inyo. Number one, mag-recompute na kayo ng margins nyo. Anong ibig sabihin ko nun? I-recompute nyo kung magkano kinikita nyo per transaction doon sa mga items nyo. Ngayon, isipin nyo kung nagbawas pa ng five pesos doon sa take home nyo, magkano na lang ang kita nyo o mas mataas na ba yan sa puhunan nyo? Pag-isipan yung maigi yan. Kasi baka noon okay yung pricing. Ngayon meron dagdag na five pesos na flat, baka ibang usapan. Number two, i-bundle mo yung products mo. Halimbawa, kung five pesos ang fee sa per order, pag ang binili ng buyer is one thousand pesos, five pesos pa rin yun. Talagang maapektuhan yung mga nagbebenta ng mura lang sa online. So, competitive na nga ang market. Meron pang ganon. So, ewan ko na kung paano kayo makasurvive kung ang labanan nyo presyo. Ayan, kumidlat na naman. Baka galit na rin yung langit. So, ayun. Number three, focus kayo sa mga repeat customers. Kasi nakita ko, may mga repeat customers ka, kahit mas mataas yung presyo mo, bibili pa rin sila sa'yo. Naranasan ko yan sa Swift kasi nakita ko na maayos naman ako magbalot. Um, over time, um, regular sila bumibili sa akin yung mga ginagamit na office nila, mga work from home. Tutuwa sila sa mga products ko sa Swift. Kaya ko ito isinama kasi marami sa ating sellers gumagastos pa yan sa marketing. Gumagastos yan sa Shopee ads, uh, sa Lazada ads, sa TikTok ads, sa Facebook ads. Pero kung meron ka na repeated customer, o mababawasan yung marketing cost mo. Ngayon, gamitin nyo yung mga promos na or mga vouchers na pwede mong gawin sa mga seller platforms. Kunyari, meron kang buy five less ganyang percent, buy ten less ganyang percent. Pag mas maraming biniling customer mo, una-una mas makatipid ka sa shipping label, sa, sa pagbabalot mo, sa mga bubble wrap. Tapos makatipid ka rin kasi pag malaki na yung binili ng customer mo, five pesos pa rin yung bawas. So mas maliit yung impact sa inyo. Ito yung sinasabi ko lagi na, yes, maganda magsimula ka kung gusto mo mag-online business, pero huwag kang aasa lang sa mga platforms na yon. Yung iba nakikita ko, umasa na lang kay Shopee saka kay Lazada. Hindi, dapat magkaroon ka ng ibang platform. Ang Swift Enterprises, yes, meron kaming Shopee, Lazada at TikTok Shop. Pero that doesn't mean na doon lang kumikita ang kumpanya ko. Sa totoo lang guys, twenty percent lang naman ang kinikita ng Swift sa online. Ang eighty percent meron ako mga special client. Kaya ako sinasabi, ayusin niyo yung mga business permit niyo. Kasi doon kayo makakuha ng mga special accounts. Kahit na nawala yung Shopee, Lazada, alam mo buhay pa rin yung negosyo mo. For a business owner, malaking bagay yun. And last, track every peso. I-track nyo kung magkano binabawas ni Shopee sa kanila Lazada sa mga binebenta nyo. Ngayon, idagdag nyo yung minus five pesos para alam nyo kung kikita pa ba kayo. Kasi kung hindi na kayo kikita, wala kayong choice kundi taasan yung presyo. So ano ang gusto kong sabihin, no? Anong personal take? Medyo nalabas ko na, maraming salamat sa inyo um, nanood, na ilabas ko na yung medyo sama ng loob ko dito sa mga balitang ito. Pero Pero ang gusto kong sabihin, sa negosyo, peace and changes like lagi nangyayari yan.
Peace are normal.
So, hindi tayo pwede maging handa sa lahat. Kagaya nito, hindi ako handa.
Da.
Pero wala tayong choice kundi mag-adjust. Kasi kunyari, last month lang, di ba, nagtaas na ang minimum wage. So, wala tayong choice kundi gawin yun. Ang magagawa lang natin is to adjust eh.
Yun.
Ano ba ang pwede natin gawin para makasurvive? Ganun talaga ang buhay. So, kung tatanungin nyo ako, anong gagawin ko?
Buhay.
Simula bukas, September one, pag-aaralan ko na yung prices, kagaya na sinabi ko sa video na to.
Pag
I-check ko magkano yung commission nila Shopee sa, sa kanila Lazada.
da.
Then, sa September two, itataas ko na yung mga presyo ko. Wala akong choice. Para ready ako pagpatak ng September three. Kung di ako magtataas, malulugi ako.
Three.
Nagnegosyo pa ako, di ba? Ang gusto ko na sabihin, I want this to be a wake-up call sa lahat ng business owners, whether micro ka, small ka, medium ka, or even large corporation ka, na dapat lagi tayong prepared sa mga pwedeng mangyari sa paligid natin. Marami tayong bagay na hindi natin control. So, syempre, kahit na medyo masama yung loob ko at iniisip ko hindi ako tutulungan ng gobyerno dahil dito, sana um, tumulong sila. Ayan, kumidlat na naman. Sana tumulong sila, di ba? Kasi pagkaalam ko, ninety plus percent ng mga businesses sa Pilipinas ay micro, small, medium enterprises.
Ten.
So, lahat kami apektado. At hindi lang naman yan dahil mataas ang koleksyon nyo o tataas ang koleksyon nyo. Isipin nyo rin yung epekto nito sa ekonomiya natin na maraming online sellers ang malulugi. Naniniwala ako, marami ring mga hinaharang online sellers. Maraming mawawala ng trabaho dahil sa mga ganito na sunod-sunod na nangyayari sa mga businesses natin.
Pero kayo,
Anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo para makasurvive yung business? Share nyo rin naman para makita ko rin, matuto rin kami sa inyo.
lahat.
Tayo magtulungan.